Operasyon o siruhiya. Tinatawag na partial hepatectomy ang operasyong nag-aalis ng bahagi lamang ng atay. Depende ang saklaw ng operasyon sa laki, bilang at kinalalagyan ng mga tumor. Depende rin ito sa kung gaano kalusog ang atay. Nagtitira ng isang bahagi ng normal na tissue o himaymay ng atay ang siruhano. Iyong natitirang malusog na himaymay ang siyang hahalili sa mga gawain ng atay. Kung minsan, hindi maaalis sa pamamagitan ng operasyon ang kanser sa atay dahil sa mga kondisyong nagpapahina sa pagtatrabaho ng atay, o sa lugar na kinalalagyan ng tumor sa atay, o sa iba pang mga problema sa kalusugan. Upang mapigil ang sakit at mapahaba ang buhay, maaaring puksain ang mga selula ng kanser sa atay sa pamamagitan ng pagpapainit o pagyeyelo. Para sa mga hakbang na ito, nagsisingit ang manggagamot ng natatanging instrumentong pansubok o probe sa balat, o kaya'y maghihiwa sa tiyan at magbibigay ng local o general anesthesia. Depende sa saklaw o extent ng kanser. Maaari ring mag-iniksyon ng ethanol o alkohol sa tumor ng atay ang doktor, minsan o dalawang beses sa isang linggo upang patayin ang selula ng kanser. Kadalasan, local anesthesia ang ginagamit. Ngunit kung maraming tumor sa atay ang pasyente, pangkalahatang anesthesia o general anesthesia ang malamang na ibibigay sa pasyente. Chemotherapy. Ang mga gamot o drogang kontra-kanser ay maaari ring iiniksyon sa pamamagitan ng tubo o catheter sa hepatic artery o arterya ng dugo na siyang pangunahing tagapaghatid ng dugo sa atay. May dalawang uri ng chemotherapy sa atay. Ang hepatic arterial infusion na nagpapadaloy ng gamot sa blood vessel na tutuloy sa tumor. Dahil sa kaunti lamang ang gamot na makakarating sa ibang bahagi ng katawan, higit na may epekto ang gamot sa selula ng atay. Ang chemoembolization ang nagaharang ng daloy ng dugo sa arterya upang hayaang mas matagal na manatili ang gamot sa atay. Nangangailangan ang chemoembolization ng pananatili sa ospital.
Paglilipat ng atay o liver transplant. Para sa ilang pasyente, maaaring maging isang opsyon ang paglilipat ng atay o transplantation. Inaalis ng siruhano ang buong atay at pinapalitan ito ng isang malusog na atay mula sa isang may kaloob o donor. Isang opsyon lamang ang paglilipat ng atay kung hindi pa lumalaganap sa labas ng atay ang sakit at kung katugma ang ipinagkaloob na atay. Habang naghihintay ang pasyente ng ipinagkaloob na atay, babantayan ng healthcare team o pangkat ng tagapangalaga ng kalusugan ng pasyente ang pagbibigay ng ibang kagamutan ayon sa pangangailangan. Malubhang kanser. Hindi na magagamot ang kanser na nakikita sa dalawang dila o lobes ng atay o lumaganap na sa iba pang bahagi ng katawan. Ngunit binibigyan ng ilang pasyente ng teraping kontra-kanser upang subukang pabagalin ang progreso ng sakit. May ibang nakikipag-usap tungkol sa mga posibleng benepisyo at epekto, at mayroon din namang nagpapasyang hindi na nila nais mabigyan ng teraping kontra-kanser. Sa ano't anuman, bibigyan ng pasyente ng alagang magpapatighaw ng sakit o palliative care at pamamahalaan ang iba pang sintoma nito. Para sa ilang katauhan, nakasakasama sa mga araling pananaliksik na tinatawag na mga pagsubok na klinikal o clinical trials, maaari itong paglaanan ng daan upang matagpuan ang mga bagong medisina at mga pamamaraan na sinusuri para makapagdulot ng paggagamot sa kanser. Ang mga pagsubok na klinikal ay kadalasang ikinukumpara ang mga tanggap o kilala ng paggagamot sa bagong pamamaraan ng paggagamot na inaasahan ng mga doktor na mas mahusay o makabubuti sa paggamot ng kanser. Tanungin sa inyong doktor kung gusto ninyong makasama sa mga ganitong aralin. Tawagan ang National Cancer Institute's Cancer Information Service para makaalam ng tungkol sa lokal na mga pagsubok na klinikal o tinatawag na clinical trials. Sa inyong mga pag-iisip tungkol sa kung gaano nakaepekto ang sakit na kanser sa inyong buhay at sa mga buhay ng inyong mga pamilya, huwag niyo pong kalimutan na sa labas ng inyong mag-anak ay mayroong mga ahensya o tanggapan na maaaring makatulong sa inyong mga nararanasan.